Ayan o. Feeding time. Mga native chicken. Si Giant.
Hmm!
Oo.
Ay, putulan natin kwanto, oh.
Ah, sige.
Dahil pagka sinasalpok yung panay, kakaawa naman eh.
Ang tangkad pa nung kano, yun yung talisain na yun, oh. Na.
Mm.
Haba ng binti, oh.
Di ba darating si Nene? O, pwede mahinga ng kanya pang paggawa ng C R.
Diba? Diba? You know. You know.
Si Nene.
Mm-mm.
Tama, tama naglilim dun pa, yun yung maliit, eh.
Materialis pa naman.
Puti.
Hindi ko akalain na yung, yung kalit eh.
Kaya nga, bansot na.
Kaya saman,
Ano, nabansot o yun talaga lang?
Oh, alam na. Alam na.
Ay, ito yung sunod-sunod na lang, pipisa na yung iba niyan.
samantalang, samantalang ito, hindi ito nagsisipag ko, no? Malalaki na. Ilan yan?
Ay, alam na. Pag hindi nang itlog yan, eh, sasabawan na yan.
Mm-hmm.
Ito pa, lalaki ng itlog. Kaya to.
Oh, oyster, oh. Doon sa itim. Parawakan niya yan sa sako. Parawakan niya.
Ito, bagong itlog, eh. Madugo-dugo pa, eh.
Nahaluan. Alisin mo.
Ito, tama, oh.
Hmm, virgin pa, bagong ganyan.
Oh.
Oh, alisin mo dyan. Ilan yan ko na yan? Walo lang yan eh.
Seven.
Pito lang.
No, ay seven na lang. Hindi yung bago, alisin mo yung lipat mo.
Ulit ang mukha nito.
Baho ah, parang may bugok. <laughs> Yung sinasabi ko, liit ah.
Na, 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 pumuputok yata yung kwan, kaya yung...
May bugok.
Mm, walang similya.
Baka sobrang init nitong kan. Baka ito.
Hindi na, may puno eh.
Kaya, oh, sampu yan eh, dose yan, ilan na lang yun. Oh.
Hindi, tingin ko pa kasi nasasampahan ng ibang manok siguro. Dahil ito ang ginagawang hapunan ng mga kan.
Pa ito, lagyan, pa ito may tela ka ba? Luma ito. Lagi, lagi ko nilalagyan dayami, tinatanggal eh.
Oo. Kaya dyan sa limliman nga. Tamo, dumadami ang mga itim oh. Ma
Ay, ay matangkad yung talisay na yan ah.
Tamo, dumadami ng itim. Konti na.
Hmm, ganda nga eh.
<laughs>
Kaya yung puti mo, dumad, nadadagdagan din eh.
Yung apat na yung puti, yun sa natira ng tinira ni Lucas noon. Unsiyan. Tinira yung pito.
Hmm.
Ayan, apat na tira.
Puro puti eh, no?
Eh, may halo na.
Itim ang pinili pa naman ni Lucas yata noon eh.
Eh, may halo eh.
<laughs> Hindi, yun yung kan. Kaldek sa wala dumikit.
Akala. <laughs> Tinaya. Tinaya.
Ay, matangkad yung talisain na yun pa.
Hmm.
Ah, haba ng binti oh.
<laughs> Nakatanga na tong ano, mga pato. Kala sila hindi bibigyan. Dapat sa'yo kaning baboy lang eh. Mahal ito eh.
Nakatingin yun. <laughs>
Pati palay, kinakain na rin yan eh.
Mahal ito.
Eh, yung pala, nakakatawa pa mga itsura ng mga yung bibi na yan. Parang alam mo, alam mo, laging nakabuntot sa'yo. <laughs>
Asan yung maliit?
Tubig.
Yes. Nakakatawa rin yung mga bibi na yan.
Ganda pag marami na yan. Tapos marami rin manok.
Lalo pag gan, ay yung talisayin, yan. Ah, makipag-agaw, ah, ah, gag. Minsan napipiko na yung barako, ah, habulin na <laughs> habulin. Yung manok. Nakakatawa rin yung mga hayop na. Ayan, papakabits na bits sa uh, kay Lux eh.
Oo naman.
Nung nakita patay yung mga sisiw. Eh,
Sisiw. Pero yung bibi naman, hindi naman inaano. Hmm. Hmm.
kaya ang kagandahan pag may hayop ka, may alaga ka.
Hmm, mga bibi naman.
Lagi kang inaabangan ng mga lagi kang inaabangan ng mga hayop, yung mga alaga mo.
Ito to, yung tangkad eh. Yan.
Inaabangan ka lagi, araw-araw, hinihintay ka.
Pag hindi ko nabibigyan yan, tinotoka ang binti ko na mga bibing paglabas ko dyan.
forty-five days, lapad yun. <laughs> Grabe. Dalawang, tat, tat, dalawang, tatlong manok ata ang lapad.
Ilang buwan na yan?
Hindi isang taon na ata yun. Pero nakaapat na itlog na raw, sabi ng papa. Okay.
Mag-